Formal lang nilagdaan ng Department of Migrant Workers o D M W ang Joint Memorandum of Agreement para sa pagpapatupad ng Seasonal Workers Program ng Republic of Korea na layuning tiyakin ang ligtas, maayos at makataong deployment ng mga Pilipinong manggagawa sa ilalim ng programang pang-agrikultura. Si Cherry Light magbabalita.
Ginanap ang M O A signing araw ng Martes sa tanggapan ng D M W sa Mandaluyong City na dinaluhan ng mga opisyal mula sa Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs o D F A, Department of the Interior and Local Government o D I L G, Department of Justice o D O J, Bureau of Immigration o B I at pinangunahan mismo ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac. Sa kanyang pahayag, ipinaliwanag ni Cacdac na ang programa ay sinasagawa sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan ng Pilipinas at lokal na pamahalaan sa South Korea. Bago makaalis, dumaan muna ang mga aplikante sa tatlong employment orientation meetings na pinangunahan ng D M W, katuwang ang mga L G U kung saan isinasagawa ang maingat na selection process alinsunod sa mga pamantayan ng Korean L G U. Ayon pa sa kalihim, mahigpit ang koordinasyon ng D M W sa D I L G upang matiyak ang pagsunod ng mga L G U sa mga itinakdang regulasyon habang katuwang naman ang D O J sa pagsugpo sa illegal recruitment at brokerage activities.
Main specific change is lahat kailangan dumaan sa D M W. At uh, ito ay isang ayon din sa isang Department of Justice opinion na itinalaga two years ago. Uh, and and uh, merong merong pagkakaroon na ng job applications, yes, but all job applications should not be forwarded to the L G U level but to the D M W level.
Dagdag pa niya, patuloy ang ugnayan ng D M W sa Embahada ng Pilipinas sa South Korea para sa monitoring ng kalagayan ng mga manggagawa sa kanilang deployment at pagtitiyak na sila ay ligtas at maayos ang kondisyon sa kanilang pinagtatrabahuan. Ipinaliwanag din ni Cacdac na ang kontrata ng mga seasonal workers ay karaniwang tumatagal ng limang buwan alinsunod sa isang planting and harvesting cycle. Pagkatapos ng kontrata, sila ay muling makakabalik sa bansa. Ngunit maaari ring maimbitahan para sa susunod na season depende sa pangangailangan ng mga Korean farms. Tiniyak ng kalihim na ang mga manggagawa ay tatanggap ng limampung libong piso hanggang animnapung libong pisong buwanang sahod, may kasamang insurance at pagiging miyembro ng O W A na magbibigay ng welfare assistance, livelihood programs at scholarship grants para sa kanilang mga pamilya. Ayon pa kay Cacdac, inaasahang aabot sa labing isang libong seasonal workers ang maipapadala ngayong taon mula sa kabuang apatnapu't pitong libong pamilya na nakikinabang na sa programa.
The eleven thousand that I mentioned who had already been deployed under our watch, ay lahat yan ay O W A members, members, meaning they are entitled to the regular O W A programs uh, of welfare, protection, and yung kanilang uh, livelihood and scholarship benefits. Also, they could avail of this under the O W A.
Kabilang si Helen na taga Pura, Tarlac, ang apat na beses nang nakabalik sa Korea bilang seasonal worker. Sabi niya umaabot sa halos isang daang libong piso kada buwan ang natatanggap niyang kita kasama ng overtime fee at allowance. Simula buwan ng Oktubre hanggang Mayo ang panahon ng strawberry kung saan nagtatrabaho si Helen. Tumatagal siya ng halos walong buwan kada cycle sa kanyang employer dahil isa siya sa mga nagustuhan ng kanyang employer na bumalik sa strawberry farm sa Korea.
Ang process po ng pag, pag-apply namin ay um, ang L G U, ang peso, peso L G U po yung um, nagpumipili sa amin, and then pinapadala po ang mga names namin sa Gochang. And then sila naman po ang mamimili ng mga amo namin doon.
Dati-dati kasi, L G U to L G U sa Korea ang proseso bilang seasonal workers. Ngayon, sa ilalim ng D M W ang proseso ng seasonal workers. Naniniwala si Helen na mas maraming benepisyo ang kanyang makukuha.
Dumadaan pa rin po kami sa process ng L G U Pura. Ang kaibahan lang po is mas pinalawak pa po ng D M W kasi sa D M W maraming ahensya ang, ang kasama namin, katulad po nitong signing of joint memorandum. And then marami po kaming mga makukuhang benefits like pinoprotektahan po yung mga rights namin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.